Taktika lang daw ng Marcos Junior Administration ang isyu ng pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte, sabi ng isang kandidato sa lalawigan ng Albay. Ayaw anya ng gobyerno na mapansin ng publiko ang mga totoong nangyayari sa lipunan ngayon tulad ng talamak pa rin korupsyon sa pondo ng bayan. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Paul Montibon.
Naniniwala si Albay Vice Gubernatorial Candidate Jun Alegre na inililihis lamang ng gobyernong Marcos Junior ang publiko kaugnay sa mga totoong nagaganap sa Pilipinas. Sa halip nga raw kasing tugunan ang matitinding suliranin gaya ng mataas na presyo ng bilihin, droga, kriminalidad at korupsyon. Paniwala ni Alegre, ginagamit lang umano ang usapin para ilihis ang atensyon ng taong bayan. Sabi ni Alegre, dapat na maging mapagmasid ang mga Pilipino laban sa mga panloloko ng kasalukuyang pamahalaan. Sa Albay anya, bilyon-bilyong piso ang nakapondo sa isang distrito lang pero hindi man lang kinikwestiyon ng Kamara. Ang masaklap pa anya, wala namang mga dekalidad na proyekto sa lugar, bagay na kapuna-puna dahil saan anya napupunta ang pera ng taong bayan.
Imagine si Inday Sara ay uh, inimpeach uh, dahil lang sa uh, isang daang milyong uh, intelligence fund na kinu-question, samantalang dito po sa Albay, uh, last year, mayroong nakapark dito ang eighteen billion pesos in one uh, congressional district. Ha? Ang kinu-question dito ay one hundred million, samantalang cleaner na po yan ng Department ng C O A.
Ngayong halalan, kritikal anya ang trabaho ng mga botante sa pagpili ng tamang kandidato na talagang may malasakit sa tao, lalo na sa binabayad nilang buwis sa gobyerno.
Only in the Philippines, no? Uh, or maybe here in Bicol. Alam mo, uh, as yung aksaya tayo pagdating sa pera eh. Uh, yung mga politiko po natin, uh, pag, uh, they, they, they treat uh, taxpayers' money as if it's their own money. Uh, kung makagasta sila sa mga sa mga bagay-bagay na gusto lang nila, as if Philippines is mountains of gold, no? Uh, matindi, grabe.
Pinuna rin nito ang talamak na pagwaldas sa kaban ng bayan sa Bicol Region na anyay napupunta lang sa bulsa ng mga gahamang politiko.
Merong uh, project ngayon, seven hundred fifty million, hindi naman napakinabangan ng tao kundi papunta sa isang resort, no? At uh, nung imbestigahan, simula pa nung twenty eighteen, ang budget na inallocate hanggang ngayon ay duma- umabot na sa two point eight Billion pesos, no? Uh, maraming mga bagay na dapat i-address. Hindi tayo efficient pagdating po sa uh, pera natin.
Sa gitna ng lahat ng ito, muling iginiit ni Alegre ang kahalagahan ng matalinong pagboto. Sinabi ni Alegre na kailangan ng mga Pilipino ng isang halal na opisyal, isang lider na hindi makasarili, kundi inuuna ang kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Ayon pa sa kanya, napakahalaga ng awareness ng publiko para hindi sila maloko, hindi magamit at para hindi mauwi sa wala ang kanilang kinabukasan. Samantala, bilang isang miyembro ng P D P slate ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, manalo o matalo, hindi nila iiwanan si V P Sara Duterte anuman ang mangyari sa gitna ng mga kinakaharap nitong akusasyon at mga paninira.
Well, of course, as a P D P Laban uh, candidate, nandyan po tayo. Tayo po ay uh, uh, nanumpa, uh, naniniwala sa prinsipyong, uh, sa mga adhikain at prinsipyo na kinatatayuan po ng P D P Laban. Sa pamumuno ngayon ay uh, uh, Vice President Inday Sara being uh, the second highest uh, uh, elected official uh, in the Philippines. At uh, kami po ay uh, patuloy na susuporta, no, uh, para po kay uh, Inday Sara.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.